Magandang gabi sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay sa aking channel. And salamat sa mga supporter natin and then sa ating mga subscriber. So maraming maraming salamat sa inyo po ay sa patuloy na pag taguyod sa ating channel. So sa oras na to at sa panahon na ito at sa gabi na ito ay meron akong ibabahagi na isang awitin na ito po ay Ilonggo version, no? So para malaman nyo, I'm pure Ilonggo, no? So Ilonggo talaga yung ano ko na kumbaga mula sa pagkabata ko, Ilonggo talaga yung mga ano namin, salita namin. So sa lahat ng mga Ilonggo na mga subscriber ko ay pabor po sa inyo ang awitin na to. At sa hindi din na Ilonggo, Tagalog o ano ka man na dialogue na meron ka, ay sana ay maunawaan mo to, no? So may mga translation naman to, mga ganito na awitin. So nais kong ibahagi ito sa inyo kasi ang dami ng mga video natin na ginawa, mga ano-ano lang mga video yon. So ito pong awitin na to ay Ilonggo version, tapos napatungkol po sa ating Panginoon, no? So awitin ko to sa oras na to at ay sana ay ready na kayo at ako din ready na ako. Parang kinakabahan ako. Ay sana ay marunong akong kumanta nito. So I'm try to sing this song kasi matagal ako hindi umawit ng mga awitin ganito. So ngayon aawitin ko para sa inyo. So simulan ko na, no? So naka ano na ako, wala akong instrument, no? Nakapila lang. Buot ko nga maghilway sa sala, yara ang gahom gid sa dugo. Buot ka nga magdahog sa yawa, may dakong gahom sa dugo. May gahom makatilingala sa dugo, Ni Jesus. May gahom makatilingala sa mahal nga dugo ni Jesus. Buot ka nga mahilway sa bugal mo, yara ang gahom gid sa dugo. Kari sa pagtinlo sa Kalbaryo, may dakong gahom sa dugo. May gahom makatilingala sa dugo ni Jesus. May gahom makatilingala sa mahal nga dugo ni Jesus. Buot mo nga mangin maputli ka, yara ang gahom gid sa dugo. Dagta sang sala magkakadula, may dakong gahom sa dugo. May gahom makatilingala sa dugo ni Jesus. May gahom makatilingala sa mahal nga dugo ni Jesus. Buot mo sa Jesus pag-alagdon, yara ang gahom gid sa dugo. Buot mo siya pagkadayawon, may dakong gahom sa dugo. May gahom makatilingala sa dugo ni Jesus. May gahom makatilingala sa mahal nga dugo ni Jesus. Okay, salamat sa bawat isa na nakinig sa awitin, no, para po sa ating Panginoon, no. Ay salamat po sa inyong suporta, patuloy na pagsuporta sa channel na ito. Ay sana po ay may matutunan kayo sa channel na ito. So kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Malaking tulong po 'yan. At ila-like yung ano natin, yung video natin. So next time po ay gagawa naman tayo ulit ng mga content para po ay kung saan ay maka-entertain po sa inyo kung ano po yung mga isipan natin na i-content sa ating mga videos. So maraming salamat, salamat po at good evening and God bless po. Bye bye.